Magbablog po kami ngayon.
Tignan nyo,
Ang vlog po namin, paglilinis. Ano niyo naman po.
Oo nga guys, ang dami. Pakita mo.
Oh, ang kalat po.
Kalat guys. Tara.
So guys, lilinisin po namin. Tara!
Tara.
Walas, walas, walas. Angat mo yung mga unan na.
Ala, ayos ko lang na pare.
Yung unan lang iangat mo.
Oo nga, unan.
So guys, tapos na po kami. Magpupunas naman po kami.
Wait lang, ito pa eh.
Wait lang po guys. Mami, angat mo lang. Sige, iyak mo magulo, angat mo lang.
Angat lang po namin. Magpunas kasi lang muna kami.
Tapunas. Bilisan mo punas. So guys, babalikan na lang namin kayo after 1 minute. So guys, tapos na po kami magpunas.
Oo nga po, ito lang. Ito na lang guys.
Wait lang po guys, wait lang me. So guys, magano lang po kami. Hintayin niyo po kami mga 1 minute. Ayusin, tatanggalin lang po namin yung kama doon. So guys, nalagay na, natanggal na po namin. Babalik na lang po namin. Kasi po, niwalis po namin to.
Oo nga po.
Wait lang po guys. 30 minutes, 30 seconds lang po. Hintayin niyo po.
30 Minutes later.
30 seconds later. So guys, ito na po.
Hello, guys!
Hello na po guys.
Hello guys.
Tapos na po kami.
Gusto po guys.
Ayan po, tingnan niyo po. Hirap po paglilinis guys. Pawis na pawis kami guys. So guys, mag-uurong na po kami. Panoorin niyo po kami mag-urong. At panoorin niyo po. Di na po namin i-stop yan. Guys, panoorin niyo na lang po kami mag-urong. Di po namin i-stop yan. Okay, urong na tayo. Kung ano mo yung mga lamesa, bili, yung mga urongin. So guys, ito po, mag-urong po kami.
Oh, tara.
Yan, lagay mo yan sa lamesa yung ulam yan.
Wala na, wala na.
Huwag yan. Ay, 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 ay. Huwag mo Oh. Hindi, okay lang yan. Okay lang yan. So guys, panoorin niyo lang po ito. Magtignan mo sa labas, sa may labas. Ano, sa may terrace. Tingnan mo, baka may hugasin mo.
Wala, wala, wala.
Tignan mo.
Wala nga.
Tapon mo ito ulit. Mabilisan, mabilisan.
Ano yan, ano yan? Guys, ito na po. Patapos na po kami. Hindi yan, hindi yan hinuhugasan. Hindi yan hugasan.
Sige.
Hindi yan, hindi yan hugasan. So guys, wait lang po guys. Si John Mike. Ito pa pala guys. <laughs> Nakalimutan namin guys. Hindi pa namin nakita. Hindi yan hugasan! <laughs> Lalagyan niya ng tubig.
Okay. Ay, sorry po guys.
Ang balik. Doon muna sa may ano. Labas. Huwag mo lalagyan ng tubig. Huwag mo lalagyan ng sabon. Tara. Teka, may dyan ka lang. Sabi mo, hi guys.
Hi guys. <laughs> Naglilimpit po ako guys.
So guys, tapos na po kami. Pawis na pawis po kami. Halika dito, best friend. Ito lang. Magputi na ako. So guys, paalam na po guys. Dito kami.
Paalam na po guys ah.
1, 2, 3, paalam!
Paalam!